Hello peeps, good afternoon. Kamusta kayo dyan? And I hope you're all doing okay. And since it's lunchtime, it's kalikot time. I'm here again inside our Isuzu pickup truck, mga ngalikot na naman. So di ba, uh, last video, sabi ko sa inyo, next project ko ay itong aircon vent. Dapat kasi yung repair kit lang ng air vents yung bibilhin ko para magsabay-sabay yung vents niya, up and down, left and right. Kaya lang, lagi din kasing gamitin tong pickup. Kaya ang ginawa ko, bumili na lang ako ng isang set ng vents. Bumili na lang ako kay Lazada ng replacement para mas mabilis yung trabaho. So ang ginawa ko lang, hinugot ko lang tapos sinalpak na ulit. So ito nga oh, bago na to. Ito bago din. Tapos yun, bago din. Ang sarap talaga ng feeling pag bago yung parts na ginagamit mo. So ganito na yung mechanism niya, oh, up and down. Sabay-sabay na sila. Hindi na sila bungi-bungi. So left and right. Yan, hagip na yung driver saka yung passenger. So ganito na rin dito, oh, ayos na din. And may isa pa ako napansin sa sasakyang ito eh. Teka lang ha, wait lang. Pakita ko sa inyo. You know, walang aircon or cabin filter. And wala ding housing para sa cabin or aircon filter. Ibig sabihin, wala talaga tong aircon filter <laughs> simula nung ginawa pa. So ang gagawin ko, mag-i-improvise na lang ako. So ito yung spare na cabin filter ng Toyota Fortuner namin. So ito yung gagamitin ko, ginupit ko na lang. Ito, pang reserba na lang. So yan, oh, ito yung ating gagamitin. Yan, kita nyo naman, napakalinis. Ang puti. So doon ko isasalpak sa loob nun, sa ibabaw ng blower na yon. So ganito ang gagawin natin dyan. Isisingit ko lang to dito since wala naman kasi itong housing ng cabin filter, wala tayong paglalagyan. So ipapatong ko lang to dito. Yan. Basta matakpan lang yung butas. Yan, okay na. At check ko nga ulit. Yan. Tapos isasara ko na tong glove box. Yun. Okay na yun. Okay, start engine muna. Sarap talaga ng feeling pag bago yung parts sa sasakyan. Ayun, ramdam mo na yung lamig eh. Kasi yung aircon vents bago, na itututok mo na ng ayos sa'yo, tapos sa passenger. Yung luma niyang aircon vents, actually, pwede pa naman yun, i-repair lang using repair kit. Kaya lang yung sasakyang ito, palagi rin kasing gamitin. Kaya ang binili ko yung isang set na para dudukutin ko na lang saka isasalpak. So minimal yung trabahong gagawin. And that's all for today's video, guys. Thank you so much for watching and I hope may natutunan po kayo. And you can also follow me on TikTok and you can also visit my page sa Facebook. And uh, please like and subscribe to my YouTube channel, The Reignsworth T V. Thank you so much po once again and God bless us all.